Good afternoon.
Liko-liko sa
Ipakita ko sa inyo guys ang aming dito bagong location ng aming bagong clubhouse dito.
Karain pa
Dito naman kami guys.
Ala, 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 ala,
Magsumbay dito kami guys. Uh, ginoo ko.
ala,
Eh, tingnan nyo guys, ang ganda. Oh, ang ganda. Ayan, ang ganda. Ito ay bagong location dito. Ito ay dito parang dito sa Deca. Three ay nag-ulan sa ilong ko. Oy, ganda ng ulap ko.
Aming sir, eh, oh.
Ayan guys, oh, mga ano.
Pamilyo dyan sa guwan, oh. Pamilyo
Ito guys, ang bago dito namin location. Oh. May di mga five pa lang kami dito kabilog. Yan. Ito ay socialites daw. Dito ay socialites. Ayun si Eden. <laughs> Ayun si Eden.
Sa
Nagatulo na lang ulan ang aking ilong. Ayan guys.
Hindi mo kunin mo.
Ang aming dito. Ay ito guys ang aming uniform.
Ay, Kuya.
So, dito kami ngayon guys. At yun, may mga ako kasama dito. Ayan sila.
Mga tricycle biyahe na da.
Ayan guys, ang namin. Ito dito.
Wala, no?
Ang bagong location. Yung lugar talaga. Ah, ganda dito. Malapad siya.
Dito namin sa ilang uh, court ko, no? Namin.
Ah, ano lang mga bahay na bago.
Ay,
Wala dito mga bahay tao.
kilala ko na diri ang Ay, sorry!
May bago na
Ay, ito yung mga kasama ko. Ayan na sila, guys. So, malat, uh, hindi kayo dyan kay baka
Malapit lang. Uh, dito naman kami. Ang ganda ng mga kawayan. Ito. Yun guys, ang kawayan, ang ganda. Oh.
Ito kami mga kasama. Hello guys, good afternoon. Kumusta kayo? <laughs> Ayan ang aking mga kasama. Oh, ang ganda ng kanilang mga uniform.
Ganda naman ng kanyang miniskirt, no?
Amot ani sa nga ah.
Hello, guys!
Diri sa kaina kami wala lang kabalo kung diin si Ilis.
Oh, ang ganda naman nila. Wow, nakakamuflage sila, oh. Di ba?
Saan kaya si Ilis?
Kaya ganda nila.
Hanapin ang kamera si Ilis.
Baby!
Oh, TikTok ay TikTok.
Basta si Ilis.
TikTok.
Matawa talaga ako, Ilis.
TikTok.
Oh, ang bata ni Bandi. Ito ako. Anong grade mo, Ilis? <laughs> Grade two? Nang school ka na.
Naka-uniform sila.
Ano, ano mga parents kami, ganda-ganda talaga.
Ay, seven pa lang kami dito, guys.
Ang mga tao naman pala dito, mga bagong-bago talaga. Maganda ang kanilang mga, ganda na kanilang mga court, mga court.
Ay, tama kami Idin. Ayan, oh, diba?
Ganda na kanilang court, oh, sa bangera dito sa Deca.
Ang gaganda at ang sexy pa.
Ganda ng hangin.
Ang sexy, oh, di ba?
Ayan, ang aking kasama ngayon.
Oh, limot ang kamera.
Sila, oh.
Oh, ito mang isa.
Kasama ko yan si
Yung isa, oh, di ba?
So dito, kami,
Vlogger sa official. Vlogger, vlogger, hindi lang imong ng Greenwich lang nga pa.
ito ibang diretso.
Wala ka dala? Pamahaw?
Kasama ko rin
Hindi, ay, doon siya guys sa kuwan, no? Ida ko.
Ang ito ito guys sila yung mga star, mga star ito sa Zumba. Ay, grabe nga star. <laughs> Star sa langit. So guys, saan ang pamahaw?
Ang bahay dito, mga bata, mga bahay dito. Ayun.
Ay,
Ito house ito guys sa ano,
mayaman ito, mayaman. Pahiram, pera niya, pahiram, pahiram.
pera, wala akong pera.
Pera!
Tago, panago, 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 panago!
Ito, ano, vlogger ito yourself. Oo, oh, kita mo si Banji is kita. Kita mo guys, mayroon yan guys ang grupo dito guys.
Diba? Wait lang, no?
Kita niyo guys, mayroon yung grupo dito guys.
Yeah, <laughs> nagkuhan ako.
Kita mo ito dito.
Ay, hello guys. Ito guys, ang aking mga kasama guys. Ang ganda na kanilang mga uniform, oh.
Practice, diba?
Uniform nila ito guys, noong hindi pa ako dito.
Kita mo ginawa nga makapractice.
Noon pa niya yung mga uniform nila.
So, ganda ng tanim dito. Ito yung tanim guys.
Ang ganda nila, oh.
Ganda ng tanim dito.
Ano ba yung pangalan? Ano ba rin ang pangalan mo?
Garden dito sa clubhouse nila.
Ev Evelyn? Evelyn? Ano? Coron?
Kita mo yung mga tao dito.
Koros? Ah, Koros ka?
Ang ganda dito kay social.
Aba, mister, ang akon anak sang grade six si Koros.
Ito ito ay social, social ba?
Koros. Ang Koros, oh.
Tawag dito ay socialize. Socialize.
Natuyo si Kwan? Natuyo si Res? Uh, na, ang talang kami ba, oh?
Ang social nila.
Ikaw kasi.
Nalipat, hindi nakadiri ka builo kami pistri kanina dito, diri gali pisto.
Uro talang kami. Sadya kay singko ambot makatultor ang bata ako magbalik.
Ito guys, ang tanim ito guys, ang pangalan niya ay anthurium.
Magamit naman to siya.
Ito maganda ito siya guys, mga mulaklak ang anthurium ito.
Magamit naman to siya sa Google Map. <laughs> Hindi siya masyado ka alam.
Sana kita, sana sana ni anthurium, baba ni Ilis.
Ito kasi ang aming Google Map. <laughs> Google Map namin! Talaga! Ang ingay talaga ni Elis, ah. Ang ingay talaga ni Elis, ah.
Ganyan talaga ako. Ganyan, ganyan talaga ako.
Kanda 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 kanda.
Kaya, kung mawawala ako,
Nada kami sa kapirangan.
Plus na lang, no?
Ang ganda ng uniform nila. Ay, grabe man ang tripod ni Res ba? Ang taas, ay, ka pa sa langit. <laughs> May page ka, Res? Res, may page ka?
Hala ka!
What's sister?
Seven ang lindol ng Thailand.
Ah,
Grabe, galing nga, ano na, sir? Grabe kita.
ah, bueno.
Hindi ka mo dire ayo?
Pwede mo naging kuha sa inyo balay? Yung kuha sa... Da, marami lunang. Maraming lunang, hala. Hindi ka magkat magkadto diri dito sa lunang. Hindi ka ito magkadto day. Hala. Mm-hmm. Hala. Gamual gidya ako. Hala. Sa akon pala. Hindi ko man na. Wala ako naglapak sa sa bato. Ako naglapak.
Kwan kasi, oh, tingnan nyo guys, ang daming lupa. Nagaulan kasi dito eh. Nagaulan kasi dito. Yun kasi mga kasama ko guys, no, nag-marites na sila. <laughs> Pero si Liz ka na. <laughs> Liz, ka na kayo. Ka na. Ano kayo manarag ko yun? <laughs> Sadyang si Liz. Sadyang si Liz. Hello guys! Si Liz. Yun guys, so waiting kami guys. Kasi ang iba hindi pa nag-abot. Kaya nga waiting kami guys sa mga kasama namin dito. Ang dami na kami ngayon. Aywan ko, aywan ko may twenty na kami dito. Ayun, oh, ayun sa Hello guys! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? <laughs>